Hi! Kamusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Sa video ngayon, pag-uusapan natin yung isang mahalagang bagay na maaaring nangyayari sa isang relasyon at baka ikaw o kilala mo nakakaranas nito. Samahan mo ako at alamin natin ito ng sama-sama. Ang pag-uusapan natin ngayon ay five palatandaan na panakip-butas ka lang niya. one. Lumalapit lang siya kapag may problema o kailangan. Kapag lagi kang unang naalala niya pag may pinagdadaanan siya, stress, lungkot, problema sa pamilya, et cetera. Pero pag okay na siya, bigla kang nawawala sa isip. Gusto ka lang niyang may makausap kapag may kailangan, hindi dahil mahal ka. Kung ramdam mo na laging ikaw ang nagbibigay ng oras at siya lang ang kumukuha, hindi mo sinasadyang naging sandalan mo lang siya. two. Walang malinaw na direksyon ang relasyon. Maaaring matagal na kayo, pero kapag tinanong mo ano na ba tayo, may palaging sagot na hindi pa ako ready, tingnan natin o chill lang tayo. Walang commitment, walang planong pagsulong. Ibig sabihin, para lang siyang nag-ingat ng option, hindi nagpasya na piliin ka ng buo. Kung mahal ka talaga niya, hindi ka niya gagawing parang baka pwede, baka hindi. three. Itinatago ka sa buhay niya. Baka palagi kayo nagkikita sa bahay niya o nag-usap ng chat lang, pero hindi ka niya ipinapakilala sa pamilya o kaibigan. Hindi ka na-post sa social media o lihim ang mga date ninyo. Ang pag-ibig ay hindi dapat itago. Kapag may pagmamahal, ipagmamalaki ka, hindi ikakahiya. Kung palagi kang nasa dilim ng buhay niya, hindi mo makikita ang tunay na halaga mo. four. Ikaw lang ang laging nagbibigay. Lagi ikaw ang gumagastos, lagi kang inuuna. Sa oras niya, emosyon niya, pang-unawa mo. Pero kapag ikaw ang may kailangan, siya'y laging abala, may dahilan o hindi sumasagot ng seryoso. Isang relasyon ay dapat may balanse. Parehas nagbibigay, parehas nag-e-effort. Kapag ikaw lang ang nauubos, emosyonal, pisikal, tanungin mo sarili mo, tama ba na lagi kang kulang? five. Ramdam mong option ka lang, hindi priority. May mga pagkakataon na parang naghihintay siya ng mas maganda. May mga ekspektasyon siya na hindi ikaw. Baka madalas niyang banggitin ang ex, o may mga plano siya na wala ka. Kung palagi kang may duda, maaring hindi ka talaga para sa future niya. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa isang tao na hindi sigurado sa'yo. Mas mabigat at masakit ang manatili sa isang relasyon na malinaw na isa ka lang sa maraming option. Kasi unti-unti kang magigising na pagod ka, luhaan ka, wala nang sigla at kumpiyansa sa sarili. Mas mainam minsan umalis ng may sakit, kaysa manatiling nakatali sa pag-aalinlangan at takot. Tandaan, hindi ka mahirap mahalin, tama lang ang taong hindi ka itinatalaga bilang backup plan. Salamat sa panonood. Kung dumating ka sa puntong nagdududa ka, baka panahon na para suriin mo seryoso kung karapat-dapat ka sa relasyon. Huwag kang matakot lusungin ang katotohanan, dahil karapat-dapat kang mahalin ng buong puso. Ingat palagi at magkita ulit tayo sa susunod.